Sira na din yung gitna ng kuko mo. Nag-uumpisa na siya. Sorry.
Malipit ko ng gamit ko.
Uy, very good. Tawagin mo si ate, ha?
Opo. Malipit na ang gamit ko pa.
Opo.
Mama, yung glue ko nasa pouch ha.
Bus na.
Diba?
Bus na.
Hindi. Hindi yung ubos. Kahit pag ubos yan, nabot yan sa akin.
Lagot ka sa akin. Baw na baw na. Masakit na, ha? Medyo ano ko. Ay, sorry. Parang ang kapal niya eh.
Sa ilalim.
Tusok na tusok na siya. Sorry. Tsaka mo na dry skin.
Kapal pa na dry skin.
Tigas pa nga eh, oh.
Talaga.
Beng,
Pa?
ano oras ka maligo?
Yan.
25.
25?
Opo. Ay, 37 pala.
27? Ilang taon ka na?
Sakit.
Hindi pa.
37.
Wala ka pang jowa?
Meron.
Gawa, hindi jowa.
Ha?
Gawa, hindi jowa. Ilang taon ka na, wala ka pang gawa. Ang kasama mo, may asawa na.
Oo.
Kala ko ang pakardamoy.
<laughs>
Joke lang yun.
Ay, joke lang yun.
Hindi ako marunong eh.
Lumambot na.
Ang dami.
<laughs>
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Ang pakarda mo'y may asawa na. Asawa na. Mama, may asawa ka na ba?
Opo.
O, ilang taon na yung asawa mo?
Tanungin mo nga po ilang taon na yung asawa ko.
Papa, ilang taon na yung asawa? Ilang taon ikaw?
38.
38 taon.
Pa, medyo.
Medyo.
Okay ah.
Grabe, nagbangonan.
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Ang kasama mo may asawa na. Asawa na!
Ulit-ulit naman.
I love you, Mama.
I love you too, anak.
Sino katabi mo kagabi?
Ikaw. Diba, Ma?
Opo.
Tapos sabi mo, huh, saan na si Ate na?
Yung naglipat sa'yo si Taktak ng basing, lok lok lok.
O, natatakot ba ako doon? Hindi ako natatakot. Suntukan ko yung mukha niya eh. Ano? Ano? Takot ka ba doon?
Sakit?
Hindi po.
Taktak ang basing, lok, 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 lok.
Yung ginagawa ni ate mo, pababain mo.
Ate!
Umakyat ka dun.
Ay, nakakatamad kasi umakyat eh.
Magbabasa naman yun.
Dadabog-dabog.
Hmm.
Sabi niya, bang, bang, bang.
Ikaw.
Ganun lang ako. Pag malakas sa akin, bang, bang, bang. Ganon. Hehehe. Ma. Ma.
Sorry.
I love you. Hehehe. All the Christmas, the game is happy. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Ang kasama mo may asawa na.
Sorry.
Sakit.
Ilan taon na yung si Lola pa?
70.
70. Yung mga gamit ko, likot ko na. Pag hindi ko nilipit, galit na si Mama.
Sorry.
Di ba, Ma?
Siyempre.
Saan mas malakas? Sa taktakan ba? Sa lok, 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 lok. Yan, iwalisin ko na yung kalat ko. Di ba, Ma?
Very good. Yan ang anak.
Very good ka na.
Oo, wag dito.
Mama, ay kiss pa ako, check.
Check.
O, bakit ako check?
Kasi very good ka na eh.
O, bakit ako very good?
Ay, naku po.
Kasi tanong ka ng tanong. Mamaya ikisan ka na lang. Gusto mo ikisan?
Mama, ano, di ba magkaroon sila ng yellow at green?
Anak. Hmm.
Anong kulay?
Ang.
Di ba magkaroon yung yellow at green?
Hmm. Hmm.
Anong kulay ibabaw?
Hindi ko po alam.
Light green.
Hmm.